Ayan. Biktima naman di umano ng katransaction scammer na nagbebenta ng foreclosed units ng Pag-ibig Housing. Rektang sumbong ni Miss Crispy Musni ng Pulilan, Bulacan na makakausap natin sa kabilang linya. Ayan, nandiyan po sa kabilang linya si Ma'am Crispy Musni. Magandang tanghali po, ma'am. Hello?
Good afternoon, good afternoon po. Audible po.
Ayan. Mga inirereklamo ba, Action Center, nandyan din sa ating uh, kwan? Uh, kabilang linya? Wala, wala daw. Okay, mamaya bahala na si ma'am kung sino-sino yung mga gusto niyang ireklamo. Sige, ma'am. Ah, pero Action Center, pakicontact para sa patas na pandinig din sa kabilang panig. Para marinig din natin kung ano ang kanilang dahilan, bakit it, bakit sila ay uh, gumagawa ng hindi maayos kay Ma'am Crispy Musni. Ma'am Crispy, ano po yung problema at sino yung mga nirereklamo ninyo?
Um, sa Facebook ko lang din po ito nakita. So may isang ano nag nag ah, ang pangalan niya is um, Princess Hiraya.
Nako po.
Nag-post ng foreclosed property daw sa Pag-ibig. Ang sabi is that
Anong pangalan? Sino yung nirereklamo mo, ma'am?
ah, ito is ano lang po ah, um, Princess Hiraya. Name lang ng parang ano, name sa Facebook. Tapos ang kanyang um, boss, which ah, who is the owner po ng company is Janice Lagua po. Ng ah, Lagua Property Management Services.
Janice Lagua. Oh, Lagua Property Management Services.
Opo. So si, yes, yes po.
Tama ba yon?
Opo, opo.
Na-meet mo ba si Ma'am Janice Lago, Lagua ng Lagua Property Management Services?
Sa, sorry po, na-meet po.
Na-meet mo?
Yes po, sa mismong office po nila ako nagbigay ng initial down payment po.
Sa, sa, saang opisina, ma'am?
Sa may Tanza po, sa Cavite.
Okay, ma'am. Sige, ma'am. Ah, sabihin mo yung problema mo sa kanila kay Ma'am Janice Lagua.
So ito po, ah, hindi pa po sila aware na aware na ako sa kanilang modus po. So, ang ano kasi, nagsasabi sila na foreclosed properties, tapos ah, affiliated sila with the Pag-ibig. And ah, alam ko naman po na yung process is babayaran yung mga, for example, service nila yung ah, kinukuha. So instead of us, or ako po directly mag-aano sa Pag-ibig, sila yung magpa-process on my behalf. Unfortunately po, though late na po yung process kasi nagtiwala ako eh. Nagtiwala ako sa kanila. Tapos tinig-tinignan din namin yung property. Existing naman siya. Andun din talaga. But then, um, yung property pala, as per checking with Pag-ibig, after makapag-down is, tapos na yung bidding last April. So wala nang property at all na ibibid. Pero sinabi available pa po siya ng May.
Dapat pala baliktad ang ginawa, no? Inuna mo muna yung pag-check or due diligence sa Pag-ibig bago ka nakipag-transact, ma'am.
Opo.
Di ba?
Oo.
Yes, opo, opo.
So magkano naman po ang perang involved dito?
Kaya yun din po ang Sa akin lang po is, ah, eighty po, pero marami po kami. Actually, hindi po, i ah, yes po.
Marami kayong niloko ni Lagua Property Management Services. Tama ba yon?
Yes po, opo. Ano po yun eh,
Mga ilan po yun, ma'am, yung mga niloko ng Lagua?
yung mga, yung nalaman ko, ah, may direct contact po ako is dalawa, pero s- mahigit sampu po. So we're talking about siguro roughly three to four million po.
Mm.
Kasi si ating isa, two fifty, ganun, et cetera po. Pag sinum up mo, malaki-laki din po yung amount. So ang gagawin po,
Okay, Ma'am Chris B. Okay.
sorry po.
Ma'am Chris B, tama-tama nandito sa studio kasama natin ang ating legal uh, advisor, si Attorney Roque Merdeguia. Attorney, ano ang ating kwan?
Yes, sir.
Uh, legal advice kay ma'am.
Mm. Matanong ko lang, sir, kung meron na silang certification o meron na bang ibinigay na sertifikasyon ang Pag-ibig na walang connection o hindi nila pinahintulutan itong Lagua property na mag-alok ng kanilang mga foreclosed properties?
Ah, humingi po ako, sir, pero hindi sila nagbigay. So it's more of verbal po.
Ah, okay. Anyway, kung magsasampa po kayo ng reklamo, ano, abay pwedeng hinga ng ating mga investigador ang Pag-ibig ng mga dokumento mula sa uh, sa kanila para patotohanan o pasinungalingan itong pag-alok sa inyo ng uh, foreclosed property. Okay, ma'am? Pero ngayon, ma'am, sa ganitong pagkakataon, sa ganitong oras at araw, nasaan po ba itong inyong inireklamo? Meron po ba kayong impormasyon?
Um, nag-chat po kasi kanina eh. I don't know if nasa office nila or for sure nasa Cavite po.
Ah, ibig sabihin tuloy-tuloy pa rin, ma'am, ano? Uh,
Pero may opisina talaga sila.
Operation.
meron daw, sir. No? Oh.
At sa Cavite. O tama-tama, attorney, nasa kabilang linya ang ating uh, resource person na makakatulong sa atin at makakapaglinaw uh, kung ano talaga yung property management services na yan.
Ayun. Sige. Oo. Baka nadalaw na nila, sir.
Ah, baka sarado na.
<laughs>
<laughs> O, sige, tanungin natin. Lieutenant Colonel Willie Salazar ng Chief of Police ng Tanza. Magandang tanghali sa'yo. Willie. Hello?
Opo sir, magandang tanghali po sa inyo.
Willie. Ayun, excited.
Yan.
Willie, narinig mo yung re- reklamo ni Ma'am Chris B. Musni laban sa Lagua or Lagua Property Management Services.
Yes, yes sir. Uh, opo sir, narinig ko po yung uh, hinaing po ni ma'am. So sir, ah, sa sa totoo lang po sir, marami na pong reklamo doon na uh, laban po kay Janice
Nako.
Confirm.
Lagua. So may mga complainant na po sir na pumunta po kahapon. Uh, nag-file na po ng demanda dito kay ma'am, kay Missus Lagua. So yung iba naman sir, hindi pa po sir kasi uh, iniintay pa yung mga demand letter.
Negotiation.
Actually sir, may mga group chat po yan sir eh. Yung mga complainant na pong yan against uh, Missus Uh, Miss Lagua.
Cur- Colonel Willie, nakausap mo ba si Missus Lagua or ang kanyang mga staff sa kanilang opisina?
So sir, basta dumating na po yung
May nakausap ka ba sa kanila or si Missus Lagua mismo? Janice Lagua, no?
Yes, sir.
Yes, sir.
Sir, yes sir, uh, na-invite na po yan sir dito sometimes sir ng mga ating investigators po sir.
Si Janice mismo.
Opo sir, opo sir.
Oo.
So, bukas pa ang kanilang opisina. Hindi naman yan na uh, sarado.
Nade-delay tayo, no? Hello?
Yes, sir, may delay, sir. Oh.
Medyo delayed ah, yung dating.
Oh.
Hello, parang layo ng Cavite, no?
Oh. <laughs> Lieutenant Colonel Willie, tanong ko lang, uh, meron na bang warrant of arrest sa base sa mga naunang nagreklamo, itong inireklamo?
Oh, meron na. Okay. Hello, Willie.
Hmm.
Wala pa po, sir. Ah, actually, sir, pumasok po ito, sir, ng civil case, sir.
Ah.
Sir, hello po.
Hmm.
Civil. Hello po, sir.
So walang warrant, wala pang warrant, no? Oo, pero imbestigahan nyo ang anggulo ng swindling kasi kung wala nga yang, uh, tanungin nyo sa Pag-ibig, kung wala nga lisensya yan mula sa Pag-ibig, ay yung pag-alok nila at paghingi ng pera, abay, estafa yan or swindling na maituturing.
Uh, criminal. Oh. Oh, stop pa. Swindling.
Oo.
Ay kasong kriminal yan, hindi yan sibil. Yung sa pera ay pwedeng mabawi sa pamamagitan ng pagsampa ng kasong sibil.
Civil.
No? Mm.
Hmm.
Civil, sir.
Mm, yun.
Civil, sir.
Willie.
Pumasok na po, sir.
Ah, Willie, nakakausap niyo ba o nag-usap ba kayo ni Missus Janice Lagua?
Sir, ah, nakausap na po ito siya na, ni, ng ating investigators po, sir. Investigador po.
So, hindi naman siya nagtatago.
Hindi naman po, sir. Hindi naman po.
Okay, is there a way na makausap natin si Ma'am Lagua ngayon? Para marinig naman natin ang panig niya. Action Center or Hepe, baka meron kang number ni Ma'am Lagua. Wala?
Wala.
Wala tayong contact? Di natin makontak? Anyway, nananawagan na natin. Nananawagan tayo kay Ginang Janice Lagua ng Lagua Property Management Services na kung nakikinig po kayo or yung mga staff ninyo, mga kapamilya or kaibigan ninyo, ay uh, open po ang ating programa para kayo ay makapagbigay din ng inyong panig, di ba? Tungkol po sa inirereklamo sa inyo, hindi lang ni Ma'am Crispy, kundi marami na raw talagang naghahabol sa inyo sa panggagancho or sa pang-i-scam, di ba?
Tama. Hmm.
Yun, yun ang bintang nila po sa inyo.
Gra-
Para at least makakapagpaliwanag po kayo.
Tama.